Okay, magandang uh, araw or magandang hapon or uh, magandang umaga saan man kayo dako ng mundo.
Kahirapan unahin wag si Quiboloy, Kurt na bahala doon.
Alam niyo yung uh, nangyayari dyan kay uh, Pastor Quiboloy na pilit nilang uh, pinaharap sa Senado. Ito lang naman, no? Ay uh, sampahan nyo ng kaso sa korte. Kung may mga matibay kayong ebidensya, sampahan nyo ng kaso sa korte itong si Pastor Quiboloy, no? Kasi pagdating talaga sa Senado, tama din yung mga lawyer nila. Ay, kasi hinimay-himay ko yan, no? Ay ang uh, legal counsel ni uh, Pastor Quiboloy na sisiraan lang siya pagdating sa Senado. Kayo naman dyan sa Senado, pwede nyo naman gawa ng paraan yan na sa isang pa na lang, ito talaga si Risa Hontiveros. So, Risa, di ko pinakikialaman ng trabaho mo, pero bilang mamamayan at niluklok ka namin dyan, gumawa kayo ng batas. Ang daming problema ng bansa. Pagtulungan nyo, napakamahal ang bilihin. No? Hindi ba kayo pwedeng gumawa ng remedy? Sobrang mahal ng mga bilihin dito sa Pilipinas. Yan ang dapat unahin nyo, yung kalam ng sikmura ng mamamayan. Ang mas inuuna nyo pa, imbestigan si Quiboloy, ipaubaya nyo sa korte yan. Kung may kasalanan si Quiboloy, mabulok siya sa kulungan. Di ko kinakampihan si Quiboloy dito. Ang sinasabi ko sa inyo rito, nakikita namin ang trabaho ninyo, ang daming problema ng bansa. Pagtulungan nyo, niluklok kayo dyan, nangako kayo sa taong bayan na sinasabi ninyo, gagawin nyo ang lahat para sa mamamayan, walang maiwan sa laylayan, may laylayan pa kayong binabanggit. Anong mangyayari sa bansa? Sobrang mahal ang bilihin. Kumakalam ang siguro ng mga kababayan natin. Kayo walang problema, may mga allowance kayo, bilang mga senador kayo. Mambabatas kayo. Ang mga kababayan ninyo, pinangakuan nyo, niluklok kayo niyan. Baka yan muna yung unahin nyo. Tapos dito sa Kongreso, ah, mas inuuna nyo yung mga tsyatsa na yan, people initiative na yan, yung fake initiative na yan. Dapat ang inuuna ninyo, yung kalam ng sikmura ng mamamayan, yan ang pag-usapan nyo. Ang inuuna nyo mga sariling interes. Hindi ba? Malinaw yun. Oh, hindi ba? Pansariling interes? Gusto nyo mag-extend? Yan oh, nirerekomenda ni Gadon. Kabagay talaga sa kanya yung salitang bobo. Oh, sinasabi niya yun. Di ba? Oh. Yan ang problema sa inyo. Mas inuuna nyo yung mga pansariling interes. Gusto nyo tumagal sa posisyon. Walang problema tumagal kayo sa posisyon. Kung ginagampanan nyo ang inyong trabaho. Kung mabuti kayong mga lingkod. Sino matutuwa sa inyo? Yang mga nakikita namin ngayon na ginagawa nyo, matutuwa kami. Gusto pa ba namin tumagal kayo sa pwesto? Walang problema. Kung gagampanan nyo yung trabaho nyo, matutuwa kami.